Ha? Headache, migraine, dizziness, vertigo. Ano pagkakaiba-iba nila? Ang headache, pagsakit ng ulo. Ang migraine, pagkirot, higher level of pain. Ang dizziness, pagkahilo. Ang vertigo, pagkawala sa balanse. Isa lang ho ang pinagmula ng sakit na yan. Ano? Hindi ka nakaka eight glasses of water na tubig na iniinom araw-araw. Period. Wala na akong ibang dahilan. Huwag na kayo maghanap. Yan lang. Bakit to? Paliwanag natin scientifically. Ang katawan po ng tao, yan, tao po yan ha, tanggal natin ito, para sabihin nyo ano. Para sabihin nyo, lalaki lang. Kalokohan ko talaga. Ang katawan po ng tao, seventy percent tubig ang laman. Ang brain natin, eighty percent tubig ang laman. Every time na nagsasalita po tayo, bumababa po yan. Nagre-reproduce tayo sa saliva. Pag pinawisan, bababa. Pag umihi, bababa. Pag dumumi, bababa. At pag may bisyo ka, doble ang baba. Kailangan ma-replenish mo yung nawalang tubig. Tama ho ba? Para maibalik mo sa seventy. Question. Para ma-replenish mo yun, kailangan daw nakakawalong basong tubig ka at least in a day. At ang sabi, tubig! Hindi kasama kape, gatas, tsaa, juice, soft drinks, at soup. Hindi kasama yun. Ang sabi ay, tubig. Malaking tanong, nakakawalo ka ba? At dahil hindi, hindi mo na ibalik sa seventy. Bukas, makakawalo ka ba? Kung hindi ulit, pababa ng pababa yan. At dahil bumababa yan, lumalapot ngayon ang dugo. Shh! Lumalapot ngayon ang dugo. Pag malapot ang dugo, ano ang tendency? Law of gravity. Asan ba ang brain? Nasa itaas o nasa ibaba? Saan? Hindi nga. <laughs> Ah, dahil nasa itaas, malapot ang dugo, nahihirapan siyang isupply. Nahihirapan siyang paakyatin. Nako nyo, dahil malapot. At dahil kinakapos ng tamang supply ng dami ng dugo ang brain, magre-reklamo yung lalagyan ng brain. Ano ba yung lalagyan ng brain? Ulo. Ano irereklamo niya? Sasakit siya, kikirot siya, mawa- mahihilo siya, o kaya mawawalan siya ng balanse. So ladies and gentlemen, itong apat na sakit na to, hindi dapat iniinuman ng gamot. Ano ang solusyon? Mali. Walong basong tubig. Katuturo niyo. Okay. Ladies and gentlemen, patahimik ko ako every time na may maririnig ako magsasalita, ha? Ang tawag ko doon, respeto. <laughs> Di ba, no? Pag kami nagsasalita, makikinig ako.
Kaya na ako na ulit. <laughs> Dali lang palang tirahin itong mga to. <laughs> Nire-reverse ko lang kayo. Okay, ladies and gentlemen, ang kaisa-isang nilikha ng Panginoon na pwedeng inumin ng tao ay tubig. Huwag niyo namang pilitang palitan. Matalino pa kayo sa lumikha eh. Tapos magtatanong kayo sa doktor, ba't kayo nagkakasakit? Eh, ito nga isang unang-unang napakasimpleng ibinilin ng Panginoon na gawin mo sa katawan mo, hindi mo magawa. Nagtataka pa kayo, ba't kayo nagkakasakit? Tapos pag nasa sermon na, parang ang babait nyo naman. <laughs> Oh, ano, naintindihan niyo yan? There's no such replacement for water. Oh, ngayon, alam niyo na, ba't kayo may sakit? Alam niyo na? Uwi na, sige na. Maligo. Naintindihan niyo? Ganon ka-importante ang tubig. Huwag niyo namang palitan. Alam niyo, naiinis ako dahil may naririnig pa ako nagre-reklamo dyan. Eh, Dok, ang hirap inumin yan. Ang dami. Nakakalunod. <laughs> Pag ininom mo yan ng isang upuan, lunod ka talaga. Eh, ang sabi, within a day. And that means within twenty-four hours. Hindi ba kayo nagtataka, biglang nagsulputan ng mga dialysis center sa bansa natin? Bakit? Eh, itong simple hindi nyo magawa eh. Hmm. Tingnan nyo ha, nagre-reklamo sa walong basong tubig sa loob ng twenty-four oras. Pero Red Horse, nakakatatlong kahon. Tatlong oras lang yon. Sige nga. Dahil na tinatamaan. Ay, di lalo na yun. May natutunan ba? Nakita niyo kung gaano ka-importante ang tubig? Huwag niyo na itanong sa akin anong klaseng tubig. Wala ko i-endorse. Ang importante